Potato chips na gawang kalye, patok sa India. Sikreto sa crispiness nito, alamin! Mahilig ka bang kumain ng potato chips? Hindi nakapagtataka kung oo, dahil bukod sa masarap itong pangmeryenda, lalo na habang nanonood ka ng favorite series mo, may vitamins at minerals din ito tulad ng potassium, vitamins E, C, and B six at manganese. Sa India, patok ang potato chips na gawang kalye dahil sa taglay nitong crispiness. Kahit ikaw mismo, pwedeng-pwedeng gumawa ng Indian potato chips sa iyong bahay. Basta sundin mo lang ang proseso at sikreto sa paggawa nito. Paano nga ba ginagawa ang potato chips sa India? Tara, alamin natin yan! Kailangan munang ilagay ang mga patatas sa isang machine na may tubig upang malinisan ang mga ito. Tubig ilog ang ginagamit ng ilang street vendors sa India. Matapos ang ilang minutong paghahalo o sabi nga nila ay mekos-mekos, bubuksan na ang machine kung saan nahuhulog ang mga patatas sa isang balde. Gamit ang potato slicer, hihiwain na ang mga patatas sa ibabaw ng kumukulong mantika. Para hindi magdikit-dikit ang chips, kailangan itong patuloy na haluin. Habang piniprito ang potato chips, dito na ilalagay ang isang kutsara ng salt water o tubig alat. Bukod sa nagbibigay ito ng kakaibang flavor, ito rin ang dahilan kung bakit nagiging malutong ang potato chips. Kapag naririnig na ang crisp sound, pwede na itong iscoop at lagyan ng iba't ibang seasonings. Masarap na, murang-mura pa ang Indian street food na ito. Kaya hindi nakapagtatakang patok ito sa mga Indian, pati na rin sa mga turista. Kaya ikaw, susubukan mo ba ang potato chips ng India?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.